P F or Opa gaganda o possible split dun Fallow. Meron tayong Violet.
Hi, Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh! Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yun ngayon mga Paps bago tayo magsimula. No, nais ko lang i-shoutout si Sir Jean, no? Alright, na kumuha sa atin ng Par Blue, uh, Project Red Factor, Pale Fallow, tsaka Bronze Fallow mga Paps, no? So, ito yun. Yan, no? Maliksing maliksi yan. Yan muli, maraming salamat sa'yo, Sir Jean. Par Blue. Uh, mo, kumuha sa atin ng pangmalakasan mga Paps na ibon na budget meal. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang, ihatid muna natin to dahil nandyan na yung rider sa labas. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga Paps, eh, ang dami nating uh, mga bloodline, no, na murang-mura budget meal at pwede pang utangin only for yan. Alright, no? So dating gawin sa mga hindi pa nakakaalam, ang ginagawa ko ay tinututukan ko ng camera yung mga cages or yung mga ibon. Then screenshot nyo, isend ko nyo lang, isend nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps. No, so dali na natin, yalla, let's go! So ito yung mga uh, avocado mga Paps, no? Uh, Opa. Yan, no? Opa Dilute, avocado line. Tapos meron din tayo na Opa Dilute na blue, tsaka Opa Dilute na uh, Vio mga Paps. Meron din tayong Par Blue, Opa P F or Opa Pale Fallow mga Paps, proven hen. No, so kung nagugustuhan nyo na to, i-screenshot nyo na. Bihira, tinan nyo, sobrang sable ng ulo. Umaapoy ng mga Paps. No, bihira lang to mga Paps na ganito ka gaganda o ka quality yung mga ibon. Kaya if I were you, kunin nyo na to. No, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga Paps. No, ulitin ko, ang meron tayo ngayon ay uh, Opa Dilute na avocado, tsaka isang Opa Dilute na blue and Opa Dilute na violet at isang Parblo Opa Pale Fallow na proven hen. No, so kunin nyo na to. Ito yung mga hinahanap ngayon ng mga breeder or kahit hindi breeder, yung mga baguhan pa lang dahil uh, ibabangga to sa Aqua, Yellow Face or Dun Fallow at kung ano-ano pa na pwede nating uh, i-breed mga Paps. No? So ayan, ang gaganda niya, no? Alright. No, tapos mga possible split Dun Fallow, meron tayong blue, torque, mauve, green. Ayan, ang gaganda. Tapos dalawang green, no? Sa mga tatlo pala yan. Sa mga naghahanap ng possible split Dun Fallow, kunin nyo na to.
Green, violet, tor, cobalt, blue, yan o, mauve. Mas uh, marami niyong kunin, mas mura ko ibibigay. Tapos dito naman, uh, split dun fallow, lima. Meron tayong Torque Bar Blue, green, tsaka isang uh, Cobalt Bar Blue. Isang green, tsaka olive green, tsaka isang violet, no? Anak sila ng visual and split dun fallow. Yan, lima. Uh, mas mura ko ibibigay. Kung marami, ha. Ito naman yung mga uh, Project Red Factor, Pale Fallow, and Bronze Fallow. Anak sila ng visual, uh, Vio Red Factor mga paps, no? At isang P O S R F. No? Ang pinaka-I D nila ay uh, Project Red Factor, Pale Fallow, and Bronze Fallow. Yan, meron tayong uh, green. May green tayo. Tapos, meron tayong uh, Par Blue. Yung Par Blue na yan mga paps, ayan ang malupit. Opa Pale Fallow na uh, proven hen. Tapos, yung isa naman na violet, sa mga naghahanap, ayan, Opa Pale Fallow Dilute Visual mga paps. No, bihira ka na lang makita ng ganyan sa market. Ang daming nagpa-project niyan, pero ito, napalabas na natin. Violet, Opa Pale Fallow Dilute ah, Visual. No, so screenshot nyo na kung gusto nyo. No, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. You can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito naman yung mga Par Blue na possible split dun fallow. Meron tayong Mauve Par Blue, Vio Par Blue, Cobalt Par Blue. Ayun o. No, tas screenshot nyo lang, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ang gaganda niyan mga paps, talagang ano yan, oh, pangmalakasan. Ito yung pinapares din sa uh, Dun Fallow, Aqua, tsaka Yellow Face at Dilute din pwede. No, so ayan mga paps. Ah, bali pito, kung maramihan, mas mura ko ibibigay sa inyo. No, so kunin nyo na, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, or message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, mga super quality yan. Proven, possible split dun fallow, D N A, cock and D N A hen, pero bago yon. Bukod doon ay proven na sila, par blue tsaka blue. No, baka may itlog na yan. Lagi itong nagmi-mating. No, so i-screenshot nyo na lang tapos padala nyo sa akin. Ano ng camera ha? Ayun o, mga Opa Dilute na collectible items. Yan, ang gaganda oh. Green na green oh. Wow.
Ito yung, oh, ito yung Parblo Opa Pale Fallow, oh, hen. Proven hen. Tapos meron tayong blue and violet. Yan. Tapos mga possible split. Anak ng back-to-back split. Kunin nyo na to. Jackpot na kayo dito. Meron tayong uh, violet, green, blue, tsaka uh, mauve. Yan o. Mga pamalakasan. Sarap sa mata nito. Tapos meron tayong mga Project Red Factor ha. May green, mauve, uh, green, par blue, tsaka yung visual na violet o pa pale fallow dilute. Meron tayo nun, ang presyo pamigay na lang yan para sa inyo. Paps, baka magustuhan nyo rin to. Ito legit to, sign to ni Shaquille O'Neal. Ayun o, may pirma yan o. Oh, tapos ito Beckett, kahit i-screenshot nyo, tingnan nyo sa internet. No, so yan, baka nagustuhan nyo, pwede cash or pwede rin swap. Ito si Trae Young. O yan, from J S A naman to. Tapos yung pirma niya, oh. Ayan, Trae Young. Susunod to kay uh, Steph Curry. thirty-four, Giannis. Dito naman yung pirma niya. Ano, certificate of C O A niya ay mula sa P S A. Yan mga paps, oh. Alright, tapos si Thanasis. Magka, magkapatid na sila mga paps. J S A din ang kanyang C O A or Certificate of Authentication. Yan, Antetokounmpo uh, Brothers. So kung nagustuhan nyo yung vlog natin mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko para sa mga tight budget dyan na walang pang cash, pwede rin ang hulugan o umutang. No, so wag ka na mahiya dahil ganun din ako mga paps. No? Sa mga nagtatanong bakit ko ginagawa yon, kasi naranasan ko rin yun. No, yung tight budget ka pero gusto mong ibon na makuha pero sa paanong paraan. No, so I think this is the best way. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang, stay safe and God bless you.